Dismayado si First District Lanao del Sur Congressman Zia Alonto Adiong sa pananahimik ni Vice President Sara Duterte sa isyu ng West Philippine Sea. Ayon po sa mambabatas na member ng Young Guns ng Kamara, mahalaga nagkakaisang boses ng lahat laban sa pambubuli ng China sa Pilipinas. Giit pa nito na dapat magkakasama ang lahat sa pagtatanggol para sa integridad at soberenya ng bansa tulad ng pagkakasa o pagkakaisa na ipinagkakaloob ng mga Pilipino sa tagumpay ni Carlos Yulo sa katatapos na Paris Olympics.
It's a matter of civic duty for each and every Filipino to defend.
Opo. Mm.
Kung hindi mo kaya idepensahan ang bansa uh, through taking up arms or uh, ano, through, you know, uh, submitting yourself to a more rigorous discipline, like join the military or join the troops or join the Coast Guard, the least we can do to use our ano, our voice uh, as a, as a matter of uh, protest against any incursion, against any bullying, against anything that trumps the right of the Filipinos and the Philippine nation to assert our to assert her right over these uh, waters.
Mm. Opo. Mm. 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 Opo. So, mm.
So, para sa akin po, it's civic duty.
Mm.
Samantala, naghahanda na rin aniya ang Kamara sa pagsimula naman ng budget hearing kung saan si Adiong ang tatayong sponsor ng Office of the Vice President na siyang hihimay sa pondo nito para sa susunod na taon.
We'll do our best also.
Mm.
We will do our best uh, to uh, na madepensahan din, ma-sponsor, and then ma, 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 ma ano, ma-explain po sa ating mga kasamahan dyan sa House of Representatives na uh, yung under the N E P, under the National Expenditure Program, ang nagpo-prepare pa naman talaga dito ang uh, executive, no?
Mm. Opo. Mm. Mm. Mm.
Uh, ang D B M. So we will present the proposal proposed budget and we will answer whatever
Mhm.
Mm.
questions they may have.